Sa Mayo diyes na magtatapos ang apatnapu't limang araw na campaign period ng mga tumatakbo sa lokal na posisyon. Kaya naman ang congressional candidate ng lungsod ng Baguio na si Engineer Isabelo Popo Cosalan Junior halos walang kapaguran ang pagsuyod sa iba't ibang barangay sa lungsod.
Ammoyo, Apo, adu metten nga barangay ti nagpaspasyaran iti daytoy nga bunggoy. Ket uh, umasideg tayon ijay Mayo dose. Ti last nga aldaw nga panagkamkampanya no May ten. And then May eleven, Domingo, agtalinaed tayo, agkararag tayo, ta masapa tayo unto no Lunes, Mayo dose, tain tayo agbotos. Ngem panunutan tayo kuma, Apo, nga diay ibotos tayo, no sinuman dagitoy ibotos tayo, ken no aniaman ti resulta na daytoy elections, it will affect ourselves, our lives, and especially the lives of our young people, even the next generations and the generations to come, and actually even for the rest of our lives.
Sa loob ng labing limang taong pagsisilbi sa Sangguniang Panlungsod, nakagawa at nakapagpasa ito ng pitumpu't pitong ordinansa. Ang karanasang ito, layon niyang ipagpatuloy sa Kongreso.
Adu ti makita tayon to as an effect nga changes iti lubong tayo. Ket sapay kuma dagita nga changes, it would be the change for the better.
Bitbit din ito mga programang nais dalhin sa Kongreso na nakasentro sa land, people at governance.
Dayta nga plano, mayat nga i-implement. Agsipud ta iti plano nga inararamid tayo, ket didiay nay plano, haan lang ti maymaysa nga tao, no di ket iti umili.
Sa nalalapit na pagtatapos ng kampanya, hangad nito na sa darating na May twelve na maihalal ang mga karapat-dapat na mga kandidato. Jose Robert Inventor, R N G News.